Oh, kuya. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Kuya, fifteen thousand. Ayusin mo yan, kuya, ha?
Ayusin ko po talaga ito. Hindi ko po talaga uh,
Pinapangako po namin eh, may magbabago dito sa bahay.
Ay, may sinasabi si nanay. Lapit po kayo dito. Ano po yan? Dito po kayo.
Ipapangako po namin na yung pera ngayon na hindi namin yung gagastusin sa ano man po. Dito po yan sa bahay namin.
Hmm. Congratulations po.
Talagang malaki pong bagay na sa amin itong mag-anak.
Mm.
Sa talang buhay po namin ngayon lang ako nakaranas ng ganitong may tumulong sa aming mga katulad po namin.
Natutuwa ako pagka tatay, tatay sa tatay nag-uusap ng ganito. Ito lang ang gusto kong iwan sa inyo. Yung maparating sa inyo na yung gusto kong sabihin sa inyo, huwag niyong aayaan yung mga anak niyo na hindi sila makapag-aral.
Talaga pong sisikapin ko po yung mga anak ko makapag-aral. Kapag tapos, hindi ko man makapagtapos, pag-aaralin ko sa abot na aking makakaya.
Mm. Sakripisyo, kuya. Kung mahal niyo yung mga anak niyo, sakripisyo. Gawin niyo lahat para mapag-aral sila. Ito yung masarap, Kuya August, oh. Ito yung, mm, grabe. Ang sarap niya. Mm. Ang sarap po kaTechRam. Ah, Kuya August, oh. Tikman mo.
Sige, mamaya.
<clears throat> Ah.
Ah, tayo pinaglagay sa kambing ah.
Tingnan, tingnan mo nga kung gaano kasarap yan.
Teka. Parang walang asim.
Para, parang wala lang ah.
Ah, hindi meron.
Mm-hmm. <laughs> Tara na.
Wala rin pala maasim.
Tara na, tara na.
<laughs>
Okay. I-surprise natin yung ano. I-surprise natin yung mag-asawa nung Sabado. Ba't parang nagkatumbahan yung ano dito? Saging dito. Ah, kawawa naman oh. Ang ganda ng tanawin dito.
KaTechRam mo, ang ganda ng tanawin dito. <clears throat> Naano ako? Ito yung masarap kaTechRam. Tara, i-surprise ho natin yung ano. Surprise ho. <laughs> Nakita na ako eh. So surprise ano. Tao po. Oh, ay! Kumusta? Oh, may pasalubong ako sa inyo. No. Ooh. Oh. Oh, yung sa kapatid mo. Good morning po. Good morning, Nay.
Isa malayo po.
Okay lang lagay ko tong ano.
Ah, sige po.
Hindi, sinadya ko talagang ano, hindi ka papasukin Monday kasi may gusto kitang makausap talaga. Kamusta?
Ah, ayos lang po naman
Pwede pang ano, wait lang pala. Gusto ko lang muna malaman anong pangalan mo.
Homer po.
Homer?
Opo.
Ilan taon na?
twenty-seven po.
twenty-seven. Okay, ganito. Ano ba sabi nung asawa mo?
Eh, wala po muna ako pumasok po ngayon at darating araw po kayo.
Bakit daw po?
Eh, hindi ko <laughs> alam kung ano, ano.
Ano po ba napag-usapan niyo?
Sabi niya, eh, mag-ano nga po, punta raw po kayo rito. So, may, may interviewin daw po niyo kami kung anong dahilan po, ba't ano yung aming, itong bahay nga raw po namin, bahay po namin.
Hmm.
Ay ko, magandang bagay po yun, malaking tulong pagka tayo
Hmm.
lang tutulungan.
Ah, hindi niya sinabing papabarangay kita?
<laughs> Hindi po naman.
Eh, hindi. Papabarangay sana kita dahil ng mga anak mo, ginugutom mo yata eh.
Eh, minsan nga po, nung ano nga po, nung pag-alis ko po, eh, bigas po akong iniwan, budget.
Hmm. Hmm.
Eh, malayo po ako, nasa Obando. Wala naman po akong contact sa kanila.
Hmm.
Wala naman po akong cellphone. Eh, hindi rin naman po sila makapag-ano, yung cellphone po namin nabasa nung ulan, nung bagyo, wala po ako rito kasi natanggalan nga raw po ng bubong to.
Hmm.
Ayun, sa anong Sabado, uwi, uwi, dumiretso na po ako rito.
Oo.
Pagdating ko nga po, oh, sabi ko, ba't ka ako? Iba na itong bahay, so malakas ka ako ang hangin nun.
Hmm.
Eh, tingnan ko itong higaan nila, oh, ba't ka ako may pum na rito?
Oo.
Ay, sabi ko nga, sabi ko nga po nung, nung misis ko, kayo raw po ang nagbigay. Ay, ko, malaking salamat din sa atin.
Nakita ko nga tong anak mo, mga anak mo, bumagsak yung, umiyak yung puso ko, yung gutom na gutom sila eh.
Yung gustong pakainin ng asawa mo, hindi niya mapakain. Alam mo yung saging, naubos niya kaagad yung naka, yung apat na pirasong saging.
Hmm.
Kumusta yung trabaho mo?
Ayos po naman. Ah, araw, tuwing, tuwing Sabado po, sumasahod po ako.
Mm.
Hindi rin naman po ako nagkukulang sa pamilya ko. Tuwing sahod ko, bigay ko po sa kanya lahat.
Yeah.
Kaso nga lang po, medyo may kababaan po ang araw namin, four hundred lang.
Mm. Ah.
Kasi labor lang po ako eh.
Uh, magkano yung natitira sa four hundred?
At sa isang araw po.
Mm. O libre na lahat?
Hindi po, sa minsan nagbabaon pa po ako ng kanin.
Ah. Okay. Doon sa four hundred, yung sa pagkain mo, gastos mo pa lahat.
Oo. Oo.
Magkano natitira pa sa four hundred?
Mga ano, meron po, ano, mga one fifty natitira po.
Ang lakas mo palang umubos.
Hindi po, sa gas, nagagas po kasi ako, nagmumotor din po ako pa, ano, minsan, yung, yung, yung fifty, yung natitira ko sa one fifty ngayon, ay, yung may, yung one fifty po namang natitira ngayon, iniiwan ko rin po sa, sa pamilya ko po yung iba.
Mm.
Hindi ko naman po at least na nagagastos lahat.
Mm.
Kasi wala naman po akong bisyo yung sigarilyo. Nga nga lang po ako.
Baka, iniisip ko baka meron kang pangalawa doon.
<laughs> Wala po.
Sabi ko sa asawa mo, baka may, ba't
Ay, wala. Matapat po ako din sa misis ko.
ah, tapat ka.
Hindi po ako.
Okay, so anong gagawin natin niyan, kuya? Gaya niyan. Panay ang ulan. Alam mo bang ano, nakisilong lang sila diyan nung malakas yung ulan.
Sabi nga po, nakasilong. Tita ko po, nakasilong daw po din sa tita ko.
Mm.
Hinakot daw po nung tita ko yung mga anak ko, binuhat dyan.
Mm.
Eh, nung panahon po rin naman, malayo rin ako, nasa Obando. Pero kung nung panahon po may bagyo lang na alam kong may bagyo talaga, ay umuwi po ako noon.
Yeah.
Kasi dyan lang po minsan ako nagtatrabaho sa garay, sa may palengke, sa may simbahan.
Mm. Ah, sabi niya Manila.
Nung nakaraan po, nung, nung Sabado, sa Obando po ako galing.
Mm.
Doon po ako na sama kasi kulang po sa labor.
Ah. Oh.
Kaya wala po namang katutubong nagtsatsaga <laughs> doon sa trabaho ko.
Mm.
Tiyaga-tiyaga, ako makakaraos din kami kako.
Uh, buti natutunan mong ano, makipagsapalaran sa Manila.
Ah, natuto rin po kasi ako. Nag, dati po, naggaganyan na ako dati. Napasok po ako sa construction nung binata ako.
Mm. Mm.
Asya yun. Na uwi na nga ako rito, tambay uli ako. Uwi ako sa amin. Eh, meron naman nag-aya sa akin na pumunta ng Quezon.
Mm.
Ay, sabi ko, sama ako ron. Kasi sabi nung kabarkada ko, sumama ka, Homer, doon at magandang trabaho.
Mm.
Siyempre, maganda at binata ako eh.
Sama ko.
Oo.
Ay di, ayok, ang maganda pong trabaho dun ay, pag-iinom laang.
Ang magandang trabaho saan?
<laughs> Sa sa Quezon.
Quezon.
Hmm, sa naaya lang kami sa pag-iinom. Sabi ko, akala ko ba maganda rito ang trabaho.
Oo.
Ay pala pag-iinom lang ang dadayuhin natin dito. Wala hirap ka ako pala rito ang trabaho.
Hmm.
Ay, nung una po talaga, hirap na hirap ako. Tapos nakita ko po, nataga nga po ako roon.
Hmm.
Ito nga pong balikat kong ito. Nataga nga po ito roon.
Ay! Ang haba.
Hmm, nga po yan. Doon po kami nagkakilala niyang commander ko.
Hmm. Ba't ka nataga?
Yun po naman kami nag ay binata, nagtatagay-tagay po kami. Eh, yung kabarkada ko, kapatid niya ay babae. Tapos may asawa rin, eh, medyo mahina nga po ang tainga.
Hmm. Hmm.
Nasa gitna pa namin tong asawang lalaki, yung asawa niyang babae doon sa malayo niya. Paano pa ako makakapanligaw sa asawa niya, paka magkatabi lang kami ng asawa niya.
Hmm.
Hindi yan pati ako halimbawa magkakagusto doon sa may asawa ng may asawa.
Hmm.
Kasi iniisip ko rin naman yung mapaano rin yung pamilya niya eh. Mapapawari na mapapa malalayo doon sa kanyang mga anak.
Oo.
Yun ang iniisip ko.
Ah, napaaway ka dahil nagkagusto ka.
Pinagsilo. Hindi po ako nagkagusto.
Paano ba?
Pinagsilusan po ako nung asawa niyang lalaki.
Ba't ka pagseselosan kung wala kang ginawa?
<laughs> Ewan ko po dun sa kanya.
Naku.
Kasi bago lang po ako, noon ko lang pati nakita yun.
Baka kumikindat ka, gumaganon-ganon.
<laughs>
Ah, nakita ka.
Eh kamag-anak pa po nung asawa ko.
Hmm.
Eh yun, pinuntahan ako ng pulis, pulis sa Infanta sa car.
Pinuntahan ka ng Police Infanta, police station.
Mm, mm, mm. Inalam ko anong nangyari, ba't daw ako tinaga. Sabi ko, hindi, hindi ko po kasalanan. Kasi po, ano, tinaga po ako basta. Wala akong kalaban-laban.
Hmm. May s- ibig sabihin may something.
Pinablatter ko siya. Eh, siguro, may something po yung babae, kaya ganong nag-aano yung asawa.
Ah, kumakalupot sa'yo.
Hmm, may, may gusto po yung babae sa akin.
Ah, ilang beses kayo nagsama?
Yung babae po, hindi, wala po.
<laughs> Hinuhuli eh, 'no?
<laughs> Wala po talaga.
Ba't nasabi mo may gusto sa'yo yung asawa niya?
Eh, sinasabi rin po nung commander ko nung kami nagsasama na eh.
Ah, nalaman mo lang.
Nung una kami. Hmm, nalaman ko rin.
Nung nagsama na kayo?
Hmm, kasi sinasabi dun sa commander ko na gusto nga raw ako ng babae.
Ah.
Sabi ko, naku, eh, hindi na ako gusto riyan. Kahit di ako mag-asawa.
Oh.
Oo. Eh, edi ganito, nalaman mong may gusto sa'yo.
Hmm.
Ano ba, nalaman mo lang dito o nung...
O, nalaman ko lang po dito sa commander ko.
Ah.
Eh, hindi ko lang naman pinapansin.
Mm.
Balewala lang sa akin. Ba't ko papakialaman yung may asawang tao?
Mm.
Ayun, umiiwas-iwas na lang ako.
Okay, may iba na tayo. Anong, ano, anong maitutulong ko dito sa bahay niyo?
Gusto ko po sana kung ako nga lang po ay ano, ah, gusto ko mabubungan po kahit paano yan ang matibay-tibay na kata, matagalan, hindi po ganito eh sa ganun po namang hindi rin, hindi ko rin kayang bumili ng ganun, kaya hanggang sa isip na lang ako.
Mm. Mm. Hanggang sa isip na lang.
Hanggang
Tanong ko lang kung may nakikita kang pagbabago doon hanggang dito.
meron na po akong nakikitang may pagbabago na po rito, nga nga bubong ng yero.
Mm.
Malaking bagay na nga po yung buti nga't kayo dumating dito sa lugar na ito at malaki ang pinagbago po talaga.
Mm.
Kasi ang bahay po dito dati, mga ganito lang din po trapal, mga
Yung, ito lang ganyan eh, no?
mm, mm, malaking tulong na po yung kayo dumating dito sa amin.
Oo. Ang tanong, gusto mong umayos tong kalagayan ng mga anak mo?
Gusto ko maayos sana kung
Bakit gusto mong maayos tong kalagayan ng mga anak mo?
para hindi na po sila pag ako umaalis at inaabot ng bagyo, nababasa.
Mm.
Eh, kung maayos ang bubong, hindi sila mababasa kahit ako wala.
Oo nga eh. Hindi, ganito ang gagawin natin. Di ba, nakita mo dumating ka, may kutsyon, may kulambo, hindi na sila kahit papano umayos yung tulugan nila.
Ah, hindi, hindi na po lalamukin.
Ang ganda ng tulog nila, di ba?
Hmm.
Gusto ko mas umayos pa yun. Ang tanong, makikipagtulungan ka ba sa akin?
Ah, may pagtulungan po ako sa inyo.
Tatanggalin mo na yung bisyo, tatanggalin mo na yung babae, alak, sigarilyo, sugal, weteng, ah, sabong.
<laughs> Ay, hindi po ako, yung mga lahat pong sinabi niyo yung mga sabong waiting na yan ako.
<laughs>
Hindi ho talaga ako. Ang iniisip ko, yung isusugal ko, ibigay ko sa mga anak ko, busog pa kami.
Oo. Ah, tama. Okay. Sige, ganito. Um, tutulungan mo ako para maayos natin tong ano ng pamilya mo, no?
Tutulungan ko po kayo.
Okay, kasi ano eh, kawawa yung mga bata eh. Oh, kuya. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Kuya, fifteen thousand. Ayusin mo yan, kuya, ha?
Ayusin ko po talaga ito. Hindi ko po talaga na...
Pinapangako po namin eh may magbabago dito sa bahay namin.
Uh, ha?
Ay, may sinasabi si nanay. Lapit po kayo dito. Ano po yan? Dito po kayo.
Ipapangako po namin na yung pera ngayon na hindi namin yung gagastusin sa ano man po. Dito po yan sa bahay namin.
Hmm.
Congratulations po.
Talagang malaki pong bagay na sa amin itong mag-anak.
Mm.
Sa talang buhay po namin ngayon lang ako nakaranas ng ganitong may tumulong sa aming mga katulad po namin.
Natutuwa ako pagka tatay, tatay sa tatay nag-uusap ng ganito. Siyempre tatay din ako. Ramdam ko yung nararamdaman mo. Lalo na dapat kasi talaga bago ka bubuo ng isang pamilya, kuya.
Ay, talaga po may na, meron ka lang naihanda kahit pa paano.
Oo. Kasi mahirapan yung mga bata eh. Alam mo ba yung nakita ko yung anak mo, gutom na gutom, ang sakit ng puso ko. Parang umiyak yung puso ko. Kung bubuklatin mo yung puso ko, kung bubuksan, bubuksan mo. Umiyak siya nung nakita ko yung anak mo, tapos kumain ng saging, ubos kaagad yung apat na piraso.
<laughs> Kaya po pagka minsan po kami may sa mag, sa maga, ay sa hapon, nagtitira po kami ng kanin para sa kanya kahit siya naghapunan na.
Oo. Hmm.
Pag-isip sa umaga, magkakape, kanin.
Hirap kasi, hirap kasi pagka ano, kahit kahit ta- tayong magulang na magutom, eh, no, wag lang yung mga anak natin.
Oo, talaga po. May anak.
Kaya, kuya, Kuya Amer, magtulungan tayo.
Yep. Ah. Oo, talagang tutulong.
Gusto ko pagdating ko dito, ah, medyo okay na. Hindi ko maibibigay lahat kasi Kuya Amer, gusto ko kasi ah, hindi lang kayo.
Talaga ma maaasahan ko po.
Ang target ko dito, ang plano ko dito bago magpasko, hindi lang kayo, lahat kayo dito maayos natin. Hindi ko man baka kasi mapako yung ano ko eh, bago magpasko eh. Ah, hindi ko man malahat ka TechRam, pero ang inuuna ko talaga yung mga ganito yung ano, yung, yung ganito.
Ito po ang bubong.
Kasi ano lang to eh, sobrang nipis lang.
Kasi pag naulan, eh, arawin po ganito, palagi nasisira na. Konting hangin lang.
Hmm. Hindi, tsaka lalabas at lalabas yung tubig dyan pagka ano, gaya na no, may mga ano na siya, butas na.
Hmm.
Ito lang ang gusto kong iwan sa inyo, yung maparating sa inyo na yung gusto kong sabihin sa inyo, huwag niyong hahayaan yung mga anak niyo na hindi sila makapag-aral.
Talaga pong sisikapin ko po yung mga anak ko makapag-aral. Kapag tapos, hindi ko man makapagtapos, pag-aaralin ko sa abot na aking makakaya.
Hmm. Sakripisyo, kuya.
Hmm,
Kung mahal niyo yung mga anak niyo, sakripisyo. Gawin niyo lahat para mapag-aral sila. Huwag kayong mag-ano ha, yun yung katotohanan ng buhay.
oo, talaga po.
So pilitin niyo sa mga anak niyo.
Talaga po pipilitin ko yung mga anak ko makapag-aral.
Pasensya na sa sermon ko pero kailangan niyong tanggapin to para mabuksan yung isip natin sa mas malawak na ano. Ngayon, kung may alam yung mga anak niyo, sabi nga, pag may alam yung, may, an, yung mga anak niyo, may laban sila.
Talaga po may laban po talaga kasi nakapag-aral eh.
Hmm. Kaya wag tayong makontento na ganito lang.
Talaga po.
Okay, yung ganyan lang ang buhay nila.
Uulit lang mo eh. Sayang yung ano nila, kinabukasan nila.
Sayang po talaga. Kung nga po pag napupunta din sa gawing kabayanan, Kapatagan, aba sabi ko mas, mas meron pa palang mas mahirap sa amin.
Hmm. O, diba?
Meron matutulog sa gitna ng, sa gilid ng kalye, na walang bubong, walang sapin lang karton, walang damit.
Oo. Oo. Hmm. Hmm.
Ay, kaya medyo maayos-ayos pa pala ang buhay <laughs> namin sa dito nga. Kahit pa paano may natitiran, magtanim lang.
Hmm. Oo.
Ay diyan sa bayan, wala.
Napaka-bless nyo, kuya.
Talaga pong,
Okay, paano? Ayaw kong patagalin para kung ano, mag, ma, kung ano nga, gusto ko tumulong eh.
oh, sige po. Oh.
Gusto kong, gusto ko talagang tumulong sa'yo kasi para dito sa mga bata.
At kami, pagka ano po, pagka kayo punta na po sa kabila, kami po magbibili na po ako ng yero at saka mga pamotor.
Punta ka na sa bayan.
Opo.
O kung ano, uh, pagdating mo, pwede kami tumulong ni Kuya August, no?
Opo.
Para maayos natin kagad.
Talagang malaking, uulitin ko pong malaking tulong po sa amin itong mag-anak.
<laughs> Welcome, Kuya.
Uh,
Inuulit ko, pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo, especially sa mga bata, okay?
uh,
Kasi ang ano dito, biktima yung mga bata. O ano lang, masaya ako kahit papaano makatulong sa inyo. Okay?
oo, oo.
Paano, lakad ka na?
Oh, sige po.
Para sa...